Okay, pag-uusapan natin mga kamukil ang trabahong pintura. No? Ang pagpipintura po ay isa po sa pinakamahalagang part ng ating bahay. Siya po yung nagdadala ng ganda, siya po yung hulong alas sa ating bahay upang ito'y mapapaganda, no? Ang pagpipintura po ay hindi biro mga kamukil. Nakasalalay ang aming kalusugan. Madalas na mga nagre-retiro na sa mga pintor, madalas nararanasan nilang matinding ubo, minsan nagkakasakit ng TB, dahil nandyan lahat mga kamukil, alikabok, sari-saring amoy ng pintura, yung aming mararanasan dyan, no? So ngayon may katanungan. Ano ba yung magandang pintura na gamitin mga kamukil na matibay at mura? Diretsahan na tayo mga kamukil. Sa panahon ngayon wala nang mura. Lahat ay mahal na po yung materialis. Kaya lagi kong sinasabi sa inyo, mag-ingat sa pagkuha ng trabahante, no? Lalo na sa mga pintura. Kasi lahat ng mga materialis dito ay mahal. So kailangan pag kumuha tayo ng pintura, yung pintura talaga, no? Makikita natin yan sa umpisa ng trabaho kung paano iprepara. Isa-isahin natin mga kamukil sa dulo ng video na to, ituturo ko kung paano magpreparasyon ng pagpipintura, no? Ang pagpreparasyon ng pintura kasi mga kamukil, makakahanap tayo ng tibay, wala yan sa materialis, wala yan sa uri ng pintura, sa brand ng pintura. Lahat ng pintura magandang gamitin. Lahat ng brand ng pintura magandang gamitin. Ang importante lang dyan ang sekreto upang mapatibay at tatagal, nasa preparasyon yan. Yan, kung napapansin nyo mga kamukil, tapos ko siyang lihain, ginagamitan ko siya ng walis. Importante yan mga kamukil na bago tayo maglapat ng mga primer hanggang sa pag final color natin, kailangan malinis at walang mga alikabok yung ating pinipinturahan, yung ating pinipreparasyon. Kaya importante mga kamukil, nasa preparasyon. Ako mga kamukil, pag nagpreparasyon ako, ayaw kung may humihimas-himas talaga dyan sa aking piniprepare. Sa kanyo na himasin kapag natatapos na. Yan, nililinisan ko yan. Dahil dyan nakasalala yung tibay ng ating pintura. O, skim coat po yung ginagamit natin. Ano ba yung mga brand ng mga skim coat? Marami mga kamukil. Meron tayong ECG cement, white cement yan mga kamukil. Meron din tayong Nobtec, yan yung mga matitibay na mga skim coat. Meron din tayong Mundo na gawa sa DBs mga kamukil. Meron din tayong Island at iba pang mga skim coat na pwede nating i-apply sa ating mga pader, no? Tapos, pagdating naman sa pagpipintura mga kamukil, maraming uri ng pintura na pwede nating gamitin. Meron tayong Boysen. Ito yung mga pintura na latex mga kamukil. Water base po ito. Island. Mga magagandang uri ng pintura to mga kamukil. Meron tayong DBs. Latex base po, water base ito mga kamukil. At meron tayong E+.
at iba-iba pang uri ng pintura mga kamukil, no? Bakit ito yung mga pinapakita ko, no? Yung mga klase ng pintura mga kamukil, yan po yung ginagamit natin sa mga internal na mga pinipinturahan sa loob ng bahay. Dahil unang-una mga kamukil, itong klase ng mga pintura ay medyo mababa po yung presyuhan nito kaysa solvent base, no? Itong mga water base mga kamukil, medyo mababa yung presyuhan nila compare natin sa solvent base. So ang kagandahan dito mga kamukil at makukuha namin dito, medyo yung kalusugan namin mga kamukil hindi maaapektuhan dahil ito yung uri ng mga pintura na hindi masyadong maamoy mga kamukil, no? Ito yung mga benepisyo makukuha natin dito. Unang-una, may kamurahan at sa nagtratrabaho, yung kalusugan namin hindi masyadong maaapektuhan. Yun po mga kamukil, ha. Tapos may mga kliyente minsan hindi namin maiwasan talaga na gusto nila sa pundasyon pa lang ng ating pagpipintura ay solvent base yung ipa-primer. Sa solvent base kasi mga kamukil, isa sa pinaka mahirap na atupagin o haharapin namin, no? Yung amoy, yung sobrang sangsang ng amoy kapag solvent base, lalo na sa loob ng bahay ipapa-apply. Kasi nakakulong tayo mga kamukil, lalo na sa mga kwarto kapag mga solvent base yung ating ginagamit. Talagang yung kalusugan namin mga kamukil maaapektuhan talaga. Mararanasan namin sa isang project namin, makakaranas talaga kami ng pag-uubo, no? Minsan alas 12 ng gabi, tumitira yung ubo namin, nakakagising kami dahil sa ubo, dahil mga kamukil sa amoy ng pintura na aming nalalanghap palagi, dahil ito yung propesyon namin mga kamukil. Pangalawa dyan, yung mga alikabok na naliliha namin na mga skim coat o nililiha namin mga skim coat, talagang pumapasok yan sa aming ilong papunta sa aming baga. Minsan mga kamukil, maniwala kayo sa hindi, pasintabi lang, pagdudura namin mga kamukil, sumasama na yung mga skim coat, no? Dati mga kamukil, nung nasa sasakyan pa ako, pag nasa mga under chassis yung mga tinitira ko, inamil yung mga gamit doon mga kamukil, grabe yung amoy, no? Minsan pag dura ko mga kamukil, yung kung ano yung ini-spray kong pintura, yun din yung kulay ng aking dinudura. Ganun po kamasilan itong pintor. Kaya sa mga hindi nakakaalam kung gaano kahalaga ang pintor, ang pintor po ay isa sa pinakamahalagang tao sa balat ng lupa mga kamukil. Dahil sa kanila nakakakita tayo ng mga magagandang gusali, magagandang mga kulay mga kamukil. Kumbaga, ang pintor yung nagbibigay buhay sa lahat ng mga tanawin o makikita sa ating mata mga kamukil. Kahit gaano makagaling ng engineer, ng mga skill kagaya ng mason, karpentero, welder, matatapos man nila ang kanilang tungkulin na gawain sa konstruksyon, hindi gaganda yan kung wala yung pintor. Ang pagpipintura mga kamukil, isa po sa huling braha kung bakit gumaganda yung mga bahay na nakikita ngayon dahil po sa pintor. Kaya wag nating ismulin, no? Minsan makakarinig talaga ako, mga kamukil. May mga tao talagang hindi nila na-appreciate yung mga ganitong klaseng trabaho. Pintor lang yan, no? Mga ganyan na mga salita. Minsan nakikita ko sa social media, kayong mga construction worker, ay yung mga hindi nila alam, mga kamukil, no? Construction worker hanggang pintor ay isa sa pinakamahalagang tao sa mundo, sa balat ng lupa, at isa sa pinaka nagbibigay asinso sa lugar o sa ating bansang Pilipinas. Kahit sa lupalop ng mundo, mga kamukil, construction worker talaga yung pinaka nagbibigay asinsado sa lugar, no? Mula sa paggagawa ng kalsada, malalaking gusali, kung wala kami, paano niyan magagawa? Wala kayong makikita. Di ba, mga kamukil? So, sa lahat ng mga pintor, no, sa lahat ng nagtatrabaho sa construction worker, huwag tayong magtratrabaho dahil sa kikita lang tayo. Huwag tayong papasok sa trabaho dahil bayad yung araw natin. Ugaliin natin, mga kamukil, papasok tayo sa trabaho dahil mahal natin ang trabaho natin. Kaya ibigay natin yung ating magandang serbisyo sa abot ng ating makakaya, magandang pagkagawa, no? Quality yung mga pagkakagawa. Isa sa pinaka-importante, ugaliin natin laging malinis yung ating trabaho dahil yung sikreto sa pagpipintura ay nasa preparasyon. Wala sa mga anumang uri ng pintura, gaano man yan kamahal na pintura, wala dyan, mga kamukil, yung sikreto kung bakit matibay yung pagpipintura. Nasa preparasyon. Kaya pag ako nagpreparasyon, mga kamukil, sa pagkatapos kong malihay ang skim coat, ayaw kong hinihimas-himas yan ng ibang kamay, no? Lalo na sa sasakyan noon, mga kamukil, ayaw kong may humihimas. Kasi madalas, mga kamukil, yung mga walang alam talaga sa pintura, na nakatingin lang, nanonood lang sa atin, pag makinis na yung isang bagay, ang sarap haplusin eh. No? Ang sarap haplusin. Kaya iniingat-ingatan ko, mga kamukil, dahil nililinis ko ng mabuti tapos mahahaplos-haplos lang. Hindi natin alam yung kamay na yun, may dumikit na anong dumi, may dumikit o may mga oil na nakadikit doon. Isa yun sa mga reason kung bakit katatapos lang may lumulubo, may tumutuklap. Isa yan, mga kamukil. Kailangan malinis yung ating pagprepara para ang kapit ng ating pintura doon sa ating mga pinipinturahan ay matibay. No? So sa lahat din po ng mga gustong magpatrabaho, kung magprepresyo sa inyo yung tao na kumukontrata o isang pintor, ganito yung presyo niya, huwag nyo na sanang tawaran, no? Sa lahat din ng mga pintor, huwag din masyadong magpataas ng presyo, yung tamang-tama lang, no? Mabubuhay lang tayo, sapat na yun para sa akin. Iwan ko lang sa iba, nasa sa inyo yan kung gusto nyo pang mataas yung kita nyo, depende na yan sa inyo. Kumbaga, give and take lang, mga kamungkil. Isa yan sa sikreto, hanggang matapos yung project natin, maganda yung ugnayan natin sa kliyente at trabahador, no? Sobrang taas mo na rin magpresyo, Paminsan ka lang makakuha ng trabaho dyan. Ibigay mo yung sapat na presyo na naaayon lang sa trabaho na tinitingnan mo o tratrabahuin mo. Tapos kayo ding mga kliyente, pag presyo, kung nakikita nyo naman karapat dapat yung ganong presyo sa laki ng trabaho nila, huwag nyo nang tawaran dahil ang pagpipintura po hindi po biro. Diyan nakasalalay yung aming mga kalusugan sa pagpipintura. Tulad niyan, pre-prepare ko mga kamukil. Solvent base po yan, no? Is pintuan. Isa po yan sa pinakamahalaga o malaking papel na ginagampanan sa ating bahay, itong pintuan. Itong mga pinturang klase na ito mga kamukil, isa sa pinakamasangsang na amoy, no? Kung araw-araw namin yung nalalanghap, kulang po yung aming pinipresyo mga kamukil. Kung sakaling tamaan kami ng TB, tamaan kami ng ubo para pambili ng gamot o di kaya mahuhospital. Sa larangan po ng construction mga kamukil, lahat po, no? From the start to finish mga kamukil, naging all around ako. No? Ang hindi lang maganda dito, kapag ka all around ka, lahat ng trabaho mapapasa iyo. Hindi ka naman mawawala ng trabaho. Yun lang.